Mga kaboom! Tatawagan natin ngayon si Hindi Ka Artista. Magtatanong tayo kung pwede magtanong. Pero ang tanong ko kung pwede magtanong. Aalamin natin kung mahuhulaan niya ba yung tanong ko. Dapat ang sagot niya oo. Kasi ang tanong ko kung pwede magtanong. Tara, kaya let's go mga kaboom! Tawagan na natin. Game? Pwede ako magtanong?
You serious?
Sabi ko kung pwede ako magtanong.
Nope.
Sana all.
Ba't ka natatawa? Tinatanong lang naman kita kung pwede ako magtanong. Oo nga, kung pwede nga magtanong, sabi ko. Tatanong na nga ako, sabi ko, ang tanong ko kung pwede magtanong. Di mo naman kasi iniintindi yung tanong ko.
Ginagawa mo.
Oo nga, sabi ko, pwede magtanong, sabi ko. Intindihin mo kasi yung tanong ko.
Uy, uy, sana all.
Uh, ako muna. <laughs> Ako na nga muna. Pwede ba magtanong?
You serious?
Wow!
Oh, yun. Wala, yun lang yung tanong ko. Kung pwede magtanong. Hmm, ano yun?
Sira ulo ka ba?
<laughs>
有人。